Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, text ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Agathon, Papa. Kamusta? Si San Agathon, na kilala rin bilang Papa Agathon, ay ang ika seventy-nine na Papa ng Simbahang Katoliko. Siya ay nahalal noong Hunyo six seventy-eight at nagsilbi hanggang sa kanyang kamatayan noong Enero six eighty-one. Si Agathon ay nagmula sa Sicilian at nahalal na papa sa panahon ng tensyon at teolohikal na kontrobersya. Ang kanyang pontificate ay minarkahan ng kanyang paglahok sa Third Ecumenical Council of Constantinople noong six eighty six eighty-one na tinatawag ding Third Constantinopolitan Ecumenical Council. Tinutugunan ng konsehong ito ang mahahalagang tanong sa teolohiya, kabilang ang kalikasan ni Kristo. Malaki ang naging papel ni Pope Agathon sa pagkondena sa monothelitism, isang maling pananampalataya na nagtuturo na iisa lamang ang kalooban kay Kristo. Kinumpirma ng konseho ang dalawahang katangian ni Kristo, tao at banal, na may dalawang magkaibang kalooban. Ang kontribusyon ni Pope Agathon sa konseho ay pinuri dahil sa karunungan at katatagan nito sa pagtatanggol sa Orthodox na turo ng simbahan. Narito ang isang panalangin bilang parangal kay San Agathon. O Diyos, na nagbigay kay San Agathon ng karunungan at lakas ng loob na ipagtanggol ang katotohanan ng pananampalataya sa panahon ng mahihirap na panahon, pagkalooban mo kami ng biyayang magtiyaga sa tunay na doktrina. Naway ang kanyang halimbawa ay magbigay inspirasyon sa amin na manatiling tapat sa turo ng simbahan, maging kapag ito ay nangangailangan ng sakripisyo. Sa pangalan ni Hesukristo na aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. San William ng Bourges. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.